Asan yung magulang mo?
Oh, wala na eh.
Yan, yan.
Mm. Yung ano ba, yung cyst, yung bukol sa ano, sa bato.
Oh, papakita natin.
Ito yun oh guys, oh.
Yan. Ito po. Um, kapag hindi daw, pag, ano ko din, pag ano, pag hindi naagap, magiging cancer ba yan?
Ha? Hindi, pag lumala, talaga
So ngayon mga idol, nandito po tayo ka, ano, ka Kuya Edwin. Yan. So nag-aaral po tayo kasi um, so dala ulit tayo dito kasi dito tayo na naghihingi ng gulay. Yan. Siya po yan, nagtatanim dito. Nagtatanim ng ganito po. Tapos ito. So pag wala kaming gulay, um, nakikihingi po kami dito kahit pa paano.
man, kahit naghihirap, kahit dahil ngayon ay napakamahal ng bigas, ayan, todo kayod kalabaw, kahit nasugat-sugat yung kamay ko, tapos yung nasusupa yung paa ko, nag-ani ako ng palay para may mabili ng bigas lang.
Ha, kahit oo nga po eh. 'Di ba? So napakahirap yung ano, yung buhay dito ni Kuya Edwin ba?
Ayan.
Tapos yan, simpleng ano, simpleng pamumuhay sa Kuya Edwin kasi ah, mag-isa ka na lang sa buhay ano Kuya Edwin. Asan yung magulang mo?
Oh, wala na eh.
Yan, mag-isa na lang po sa buhay tapos hindi lang siya, hindi rin siya makatrabaho ng maayos po kasi um, yun, hindi po sanay sa mabigat na trabaho, ganun po ba Kuya Edwin?
O kasi may nararamdaman ako eh, yung yung ano ba, yung cyst, yung bukol sa ano, sa bato.
Yan. Oh, papakita natin.
Ito yun oh guys, oh.
Yan. Ito po, um, kapag hindi daw, pag ano ko din, pag ano, pag hindi naagap, magiging cancer ba yan?
Ha? Hindi, pag lumala, talagang magiging cancerous talaga siya.
Oo. So, hindi po siya nakakatrabaho ng maayos po kasi, um, yun, bawal po siya sa mabigat.
Kailangan dapat.
Tapos, um, hindi rin, hindi rin niya kaya kasi pag nagtatrabaho po siya, um, na, nalulula ba?
Hmm.
Ganun. Hindi kaya.
Ano, hindi ako pwedeng magtrabaho. Di ba pag nagtatrabaho, kailangan dapat maghapon ka dyan na trabaho. So, hindi ako pwedeng ganyan na trabaho sa magda- magdamagan na trabaho.
Opo. So, yan. Ginagawa na lang ni Edwin talaga magtanim.
Kasi, ha?
Ginagawa mo na lang dito magtanim-tanim, no?
Yung ano lang, siguro mga mga dalawang oras tama na yun, mag-garden-garden lang sa bahay yun.
Oh, ganito po yung tinatanim niya, yung mga ano. Tapos, may aso din po siya. Nag-aalaga na lang ng hayop kasi, ng mga animal kasi, um, yun na lang yung ano, yung, kumbaga, yung pagtanim na lang yung ano, yung kinakain niya ba?
Hmm. Yan, mga laing tingnan nyo.
Yan.
Hindi ko na nasikaso dahil nga nung nakaraang buwan, nung December, simula Christmas, nag, masama yung pakiramdam ko, halos hindi nga ako nakakain nung Pasko eh. Tapos New Year, hindi ako masyado nakakain.
Bakit naman?
Kasi ano, yun nga, nilagnat-lagnat.
Si,
Tapos ayan, hindi ako nakalabas-labas. Bihira talaga ako. Pag kunyari lalabas man ako, may pupuntahan ako saglit lang, uuwi na ako. Ayan, magpapahinga na, matulog na.
Yun. So ito yung ano yung pamumuhay dito ni Kuya Edwin.
Oo.
Kasi wala na siya, mag-isa, yung magulang niya wala na din po.
Tapos yung libangan ko lang talaga dito is mag magtanim-tanim lang. Eh, wala naman akong libangan pag dito sa bahay naman.
Oh, kasi hindi po siya ano, hindi po siya pwede magtrabaho ng mabigat po kasi bawal po kasi yan may sakit ba.
Mm.
Oh, di ba? So ito yung ano yung pamumuhay dito ni Kuya Edwin. Kinukumusta lang po natin. Yan. Kinumusta lang po natin siya. Kasi alos pag ano pag pag walang gulay kami, dito rin kami nakikingi kay Kuya Edwin, kamuting kahoy, sa Bicol ba kamuting kahoy, di ba?
Oo.
So ngayon, ngayon mga idol, kakauwi ko lang, kakauwi ko lang naman po sa ano, galing sa parlan namin.
Pwede mo na ipakita mo yung ano, yung mga tanim dito naman eh.
Sige, papakita natin po ulit. Papakita natin kung gusto daw ipakita ni ano, Kuya Edwin.
Yung mani, guys.
Yan.
Ito, tinanim ko to nung ano pa, nung December pa. Ay, December. November pa. Bali, tatlong buwan, apat na buwan to bago i-harvest. Yan.
Yan, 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 tanim, tinatanim niya.
Para may maibenta
Yan. Yan, diskarte talaga yung mahalaga, no?
pa. Pagdating ng buwan ng March, so ayan.
Diskarte, diskarte talaga yung mahalaga.
Kasi ano, sana nga matiming magbe-birthday man lang ako, meron akong ano,
Ah, ngay- kailan yung birthday mo?
March one. So wala, o, diba?
March one, no? Tandaan niyo po mga idol, March one.
Isang buwan na lang.
Isang buwan na lang daw po. Isang, kasi bihira lang tayo dito maka dalo din kako Edwin kasi po nag-aaral din po ako, tapos nadidiskarte din sa buhay para makabili din kami ng bigas.
Guys.
Yan.
Yan, yun ang mga tanim-tanim ko dito. Libangan ba? Para kung sakaling na-stress ako, ganyan, ganyan ang ano ko.
Oo, tama. Kasi, kasi mag-isa, mag-isa lang po dito si Kuya Edwin.
Kailangan lang talaga, libangan lang talaga yung kailangan para mabawasan yung stress.
Oo.
Pag sobrang ng stress, nili, ano, nililibang ko yung sarili ko ganyan. Sa, katulad niyan, sa pagtatanim, malilibang na yung sarili mo.
So gusto pa lang tumulong guys kay Kuya Edwin guys kasi pa, kahit um, pang kape lang, pang kape lang, pang pambigas ganon.
Dito sa bahay lang, yung mga pangkape asukal.
Oh, di ba? Ang masaya na po si Kuya Edwin. Yan. Na kahit pang kape lang, pambigas lang, masaya, masaya na po siya kahit papaano po. Yun lang mga idol po. So kahit papaano, um, ginawa ko lang tong vlog na to, baka sakali may tumulong po mga idol po. Yan lang po. And yan, pinakita ko lang yung ano, yung taniman dito ni Kuya Edwin. Kasi dito na kasi kami nakikingi ng gulay eh, pag wala kaming pagkain, ulam, di ba?
No. So, meron naman dyan eh. Kung gusto niyo, kung gusto niyo humingi, may mga laing-laing dyan.
Oh, di ba? Oh, di ba? Um, pag dito ka mga idol, um, kahit dito, pwede kang humingi dito ng gulay.
Diba? Kamuting kahoy, yung talbos ng kamuting kahoy.
Yo, di ba? Maraming kumating kahoy, yung saging pa oh. Meron pa pala dito yung saging oh.
Oh, wag lang yung mais kasi hindi kasama yung mais.
Yung mais hindi ito lang kasama yan kasi ito lang sa kanya yung ano, yung yan masip napakasipag mo kayo magtanim no kasi kahit ano, tinat tumatanim ka pa din.
Ganun naman na, simula naman na nag-aaral ako, parang ano din, pag galing ko sa eskwelahan, Tatanim-tanim na ako dito. Tuwing umaga, magdadamo-damo ko bago pumasok sa eskwelahan. Nagdadamo-damo ako, nagdidilig ako ng mga pananim ko ganyan para hindi sila natutuyo. Tapos pag uwi ko na naman sa hapon, yan na naman. Tatanim-tanim na naman.
Tatanim-tanim na naman. So yan lang yung gawaan ni Kuya Edwin mga idol po.
Mm. Ganon. Tapos pati kahit mga teacher ko, nabibintahan ko din ng mga ganito, na mga mga mani, mani, mga ganito. Diba pag nag-harvest ako nito, per kilo yung pinap- binibenta ko, pati yung mga teacher ko, nabibintahan ko na
Oo, kasi marangal naman ang trabaho to Kuya Edwin eh. Kami nga, nagtitinda din kami ng ano, ng puto ba. Kaya, pero kahit ano, pero kahit kaano kaano, pero kina idol, so makikikape muna tayo kay Kuya Edwin. Ito, kape. Yan. Salamat ko Kuya Edwin dahil binigyan tayo ng kape. So kakauwi lang po kasi sa school po nag-aaral din po ako mga idol eh. Halos um, nag-aaral din po kasi ako mga idol. Halos mag-isa lang din ako nag-aaral po. Halos wala naman po sa akin nagsusuporta pa nag-aaral. Pero sinisipagin ko na lang po.
Ang kape ko lang yan guys, isang stick ganito.
Yan. Pero masaya ka na kahit ganyan ang kape mo.
Ganito, pinaghahati-hati ko siya para tini- natitipid ko. Ang isang tasa niya, kalahati lang nito. Kasi ano na siya, strong na siya eh.
Diba?
So yan, kalahati niyan, ititira ko para umaga, hapon.
Tapos nag-iigib din po siya, nag-iigib din po siya si Kuya Edwin. Halos din lang po. Sa gusto pong tumulong pala kay Kuya Edwin din po. Um, yun. Decision na lang po ako kahit pangkape lang kay Kuya Edwin, pambigas po para para sa kanyang pag sa kanyang pagkain din po. Kasi ako din po ay yun, didiskarte na po sa buhay, halos wala. Pero kinakaya pa din. Yun. Anong gusto mo sabihin ko din? Baka ano, may gusto mo gusto mo pa sabihin.
Ayun lang guys, pag ano, ah, yun lang po, pag kung si, sino man ang ano, gustong, kahit ano, hindi naman ako naghihingi ng, ng ano, any amount, uh, kunyari, for example, or,
Oo, oh, tag oh. Oh, kahit piso lang, kahit piso lang, malaking bagay na yun. Kasi pag naipon yun, sobrang laking bagay na yun.
oo, kahit pambili-bili lang ng mga pang, mang tuyo-tuyo, ganun.
'Di ba? Oh, kahit, kahit kami nga, ang ulam din kami ng tuyo, pero yan, sobrang sarap. At saka, mas maka, masaya yung simple lang, tapos na magkakasama yung pamilya.
Kasi nung ano, nung isang araw naranasan ko talaga, yung, 'di ba, yung, yung may masama ka ng pakiramdam tapos, um, may masama kang pinilit mong magtrabaho kasi walang-wala kang makain dito, syempre.
Oh, kaya naiyak din po kay Kuya Edwin, kaya kinumusta ko din po siya kahit papaano po.
Ah, yan.
Kasi yan, marami din po kayong pinagsamahan din po talaga. Yan, halos, yan, halos gusto ko din po sana makatulungan sa pamamagitan lang po ng video to, um, binidyo ko lang po siya. Sa nais pong tumulong mga idol po, um, yun, mission na lang po ako para puntahan natin ulit dun si Kuya Edwin po, mga idol po. So, yan, layo pa ng pinunta ko mga idol, halos malayo yung bahay ni Kuya Edwin. Kakauwi ko lang galing sa paaralan. Siyempre, um, para ipakita din yung ano, yung pamumuhay ni Kuya Edwin, baka sakali may tumulong. Kasi simpleng buhay lang yung ano dito eh, halos yung nahihirapan siya, yung pambigas lang po mga idol, tapos pangkape ba, tapos yun, simpleng ano lang. Tapos ito yung mga alaga din niyang aso.
Idol po, kasi kakauwi ko lang po da, galing sa sa school po namin. Nakita niya may bag pa po ako para nag-aaral, nag-aaral din po ako. So, dinala ko din po kahit dito si Kuya Edwin kahit magkagabi na po. Um, yun, ito si Kuya Edwin kasi uh, minsan wala din po siyang makain po talaga. Halos um, depression, tapos may sakit pa po siya. Halos gusto rin, gusto ko rin po yung gusto ko rin po sana makatulong kahit sa pamamagitan lang po ng video pong ito, um, sa gusto pong tumulong, sa nais pong tumulong po pala mga idol po. Kasi ako isang mahirap din po mag-aral po na kahit papaano um, gusto ko din pong yung i-share yung ano, yung kahit yung mga blessing na ano, kasi para sa akin um, hangad ko din talaga makatulong, pero isa rin naman ako mag-aaral na mahirap eh, na nagsusumikap lang sa buhay, gustong matulungan yung mga kapatid ko. Kaya yun, sa nais pong tumulong, sa gusto man tumulong dito kay Kuya Edwin kasi hirap-hirap na din po siya, sobrang hirap. Kasi yung sobrang hirap po ng buhay dito sa Bicol po mga idol, sa gusto ko lang paliwanag pa, sobrang hirap po ng buhay po dito sa so lahat po naranasan ko po talaga, halos bata pa talaga ako, nagtrabaho na po talaga ako. Kasi para lang para lang may makain po ako, nangalakal din po ako, naranasan ko po yun, manimot ng palay, sobrang hirap na naranasan ko mga idol. Pero para sa akin, kahit hinuhusgan ako ng maraming tao, kinakaya ko pa rin yun. Um, tulungan niyo lang po si Kuya Edwin kahit yun, piso-piso lang ko, malaking bagay na yun, di ba? Kasi pag naipon yun, sobrang laki.
Hindi naman hindi naman hindi naman kailangan ng ma- malaking ano, basta ang importante yung nasa loob lang po na sa sa inyong puso lang po na ganyan.
Oo.
Hindi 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 naman namin pinipilit na yung ano, yung ano lang po, yung mga nasa may magandang loob lang po na ganyan.
Tama po. Tama mga idol po. So, sa gusto.
Tas kung walang-wala naman po, eh, okay lang po 'yan kasi hindi naman natin lahat naman kasi ng tao ngayon ay may mga kanya-kanyang dahilan.
Opo, opo. Tama, tama talaga.
Yung ano lang po, yung willing lang po na mag makatulong ganyan.
Yan. Opo, sa, sa will lang po tumulong kasi binidyo ko lang po talaga to para dahil sa pamamagitan to, ng, ng video to, baka sakali may tumulong po mga idol po kasi nakikita ko si Kuya Edwin na yun, nahihirapan din po sa buhay. Siyempre po, um,
Saka ano guys, minsan ay nung una, nung nagkakilala po kami ni Alex, sila rin 'di ba yung nag-aaral pa sila nung hindi pa sila ng senior high school.
opo.
Nung may nagbibigay din sa akin, isinishare ko din sa kanila. Tapos nabibigyan din sila. Tapos ngayon, eh, ako naman minsan wala, ganyan.
Oo. Kaya, kumbaga, ano lang, tulong-tulungan lang.
Paano ano lang, pa pa patulong-tulungan lang gano'n.
Oo. Kaya,
Gano'n talaga ang buhay, eh, minsan talagang ikaw naman minsan yung wala, tapos 'pag minsan ikaw ang wala, ikaw naman yung tutulong, ganyan.
tama, tama. Oo, kaya sa pamamagitan na lang video to guys, kasi sinsya na kasi wala din akong dinalang pagkain dito kay Edwin. Halos nakikape lang naman ako eh, nakikape lang naman po ako kasi gutom na din po ako, galing po ako sa paaralan. So sa nais pong tumulong po sa pamamagitan ng video to kasi yun, i-edit ko pa to tapos mag pipiso, magpipiso wifi pa po ba kasi wala naman kasi may sariling wifi, wala kami sariling internet. Halos walang wala din po kami mga idol po, pero hangad ko din talaga makatulong sa ano, pero balang araw, um, yun lang yung hangad ko sa buhay eh. So yun, sa lahat mga idol sa tumitingin ng video sa akin, and thank you for supporting po. Sa nais tumulong po, pakimessage na lang po. God bless po.